Ingat na ingat ang Asia's multimedia star na si Alden Richards sa pagbibitiw ng salita nang tanungin tungkol sa paghihiwalay nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Natanong kasi ang award-winning Kapuso Matinee Idol kung ano ang naging reaksyon niya sa breakup ng isa sa pinakasikat na tambalan sa Philippine showbiz. Sa naganap na presscon para sa entry nina Alden at Sharon Cuneta sa Metro Manila Film Festival dalawang libo't dalawampu't tatlo na Family of Two, ay isa sa mga natanong sa aktor ay kung ano ang masasabi niya sa hiwalayang KathNiel. Medyo mainit po yung topic, baka madali po ako ulit. Baka ako po yung mabash. Ang pag-iwas ni Alden sa isyo, ayoko na pong nababash, so tahimik na lang po ako sa isyo na yan, dagdag pa niya. Ano naman ang masasabi niya na may mga fans na nagsasabing sana sila na lang daw ni Kathryn ang magkatuluyan at gumawa uli ng mga pelikula? Respeto ko na lang po sa kanila. I'll just keep quiet sa isyo pero tingnan na lang po natin kung anong magiging turnout, pero sa ngayon they deserve a space, say pa ni Alden Richards. In fairness, gumawa naman talaga ng kasaysayan ang pinagsamahang pelikula nina Alden at Kathryn na Hello, Love, Goodbye, noong twenty nineteen na siyang may hawak ngayon ng record bilang highest grossing Filipino movie of all time. Narito naman ang reaksyon ng ating mga netizens. Netizen one, napaka-respectful ni Alden. Netizen two, totoong tao tong si Alden Richards kaya di nawala pagka-idol ko dito. Netizen three, good answer Alden, baka kasi e ugnay ka pa sa hiwalayan nila at baliktadan na si Kathryn pa yun nagloloko at ikaw yun lalaki na yun. Netizen four, okay naman silang dalawa ulit in a movie, bagay sila pang forever. Netizen five, kayo na lang. Netizen six, correct ka dyan. Good job Alden Richards. Gawa na lang kayo ng pelikula. Netizen seven, tama, wag ka sosowero gaya ng iba, papansin lang.